Pero magdaw mo dahil longo na kanan.
Hello guys, ayan, another vlog natin mga kamukbang ay dito tayo ngayon dito sa farm mga kamukbang. So kasama ko sila mother mga kamukbang. So dito kami. Dahil yung lugar na ito mga kamukbang ay napakaganda at nakikita mo yung mga buong syudad ng Cotabato mga kamukbang. Tanaw na tanaw mo yung buong syudad ng Cotabato City kapag pumunta ka dito sa lugar na ito mga kamukbang. Kaya ito yung farm ng yung lugar na ito, ito yung farm ng ate ko. Ito yung sa farm niya. Yan yung kubo mga kamukbang. Sila, kaya ipapakita ko sa inyo mga kamukbang yung buong city ng Cotabato na napakataas at dito sa lugar na ito. So, shout out pala sa ating mga subscriber dyan, sa mga silent supporter natin. Shout out sa inyo mga kamukbang. So, ayan. Ito yung ano. Anong tawag dito, te? Overview. Ayan. Yung tawag nila ito mga kamukbang, overview. Ang tawag dahil tinawag. Bakit nga ba tinawag na overview to? Ayun. Makikita daw mga guys yung lahat ng dito. Pag ikaw ay pumunta sa lugar na ito ay makikita pag yung buong Cotabato City at yung buong ito yung karagatan nakikita. So kaya tinawag siyang overview, sabi ni ate. O, ayan si mother ko, sumama din si mother. Mga kamukbang, ito yung bayaw ko. Si bayaw ko. Yung isang bayaw ko, asawa ni ate, nag ano ng panggatong mga kamukbang. Oo, maganda daw pag December mga kamukbang. So pakita ko sa inyo mga kamukbang yung city ng Cotabato ha, na talagang makikita sa lugar na ito. Ayan, kita ko sa inyo. So ayan mga kamukbang oh. Ayan yung buong city ng Cotabato. Ayan oh. Ayan yung buong city ng Cotabato. Tanaw na tanaw mo dito mga kamukbang pag pumunta ka dito. Yan yung city. Airport, andito yung airport, nakikita mo mga kamukbang. Yung karagatan, andyan nakikita mo yung dagat dito. So napakataas tong lugar na ito mga kamukbang. Yun, at mula doon sa aming bahay sa baba mga kamukbang, nilalakad lang dito siguro mga 1 hour lang. Isang oras lang nilalakad mga kamukbang galing doon sa baba sa aming bahay. So isang oras lang. So pag mabilis ka, siguro mga 30 minutes lang kung mabilis ka. Mga 30 minutes lang galing doon sa baba. May mga kamukbang. So napakaganda. Yan, may mga pinya sila dito mga kamukbang. Ayun mga pinya. Tinanim. Ayan. So ayan yung hanap buhay dito mga kamukbang. Gagatong ng ano, pangbenta ng kahoy. O ayan si ate. O, masipag si ate. Nag-aano siya.
Away kita balakan ka.
Muli ko yaw? Tatagon? So, ayan mga kamukbang yung ano, ito yung kubo nila dito. So, napakaganda dito mga kamukbang. Ayan, oh. Kitang-kita yung buong syudad. So, ayan, salamat sa lahat guys. Ano, ha, salamat, ito yung ating vlog. Nandito kami guys sa farm, kasama ko si Mother, kasama ko mga ate ko, mga bayaw, ayan, kasama ko sila. Nagpunta dito para makapalamig-lamig naman dito sa overview. So, oh, medyo maano sa baba, kaya mainit-init doon. Kaya palamig muna kami dito sa taas. So, maraming salamat sa lahat mga kamukbang. Salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na support. Sa mga bago pa lang sa ating channel, kaya nakapanood, huwag kalimutan paki-subscribe yung ating channel at paki-hit yung notification bell para pa kayo po ay updated sa mga susunod nating vlog ni Boy Mukbangers. At paki-share na rin mga mukbang. Kaya thank you sa lahat guys. God bless sa lahat. Bye bye. Ingat po tayo.